Uh, na, nakikiusap lang kami sa ating mga motorista na dumadaan sa, sa lugar na ito ng EDSA na konting pasensya at kung planuhin na nila yung kanilang travels para sa mga alternate routes na sila uh, dumaan para naman hindi sila makaranas ng sobrang traffic. Kasi while uh, may mga alternate routes tayo, pero inaasahan pa rin natin ang pagbabagal ng traffic dito sa lugar na to, lalo na at isang lane lang at ang ating bubuksan para sa mga buses lang.
Ito ang apela ngayon ni Department of Public Works and Highways N C R Director Loretta Malaluan kasunod ng pag-arangkada ng pagkukumpuni sa Kamuning Flyover, ang retrofitting at rehabilitasyon ng isa sa pinakamatandang tulay sa Metro Manila ay magsisimula na sa Mayo uno at posibleng umabot ito ng isang taon. Sa orihinal na plano, hindi apektado ang mga pasahero ng EDSA Bus Carousel dahil sa mananatiling bukas ang EDSA Busway habang isinasagawa ang repair. Ngayong araw ay nagsimula ng magdatingan ng ilan sa mga gagamiting materyales para sa isasagawang rehabilitasyon. Ayon kay Direktor Malaluan, may mga alternatibong ruta na inilatag ang M M D A para maigiya ang mga regular na dumaraan ng flyover. Magtatalaga rito ng sapat na bilang ng mga tauhan ang M M D A at Quezon City Local Government para umasiste sa mga motorista. Ayon sa D P W H, kailangang isagawang rehabilitasyon dahil batay sa pag-aaral na isinagawa ng JICA o Japan International Cooperation Agency, maaaring mag-collapse ang Kamuning flyover at hindi nito kayanin ang pinangangambahang seven point two magnitude na lindol na paggalaw mula sa West Valley Fault Line. Para sa M B C T V Network News, ako naman Val Gonzales, sama-sama tayo, Pilipino.